For today video guys, heto at kakain tayo. At uh, nagluto ako ng adobo. Napakasarap niyan guys.
Wow, ang sarap!
At uh, simpleng-simpleng luto. At uh, heto yung kanin ko. Ang dami guys. Pero kailangan ko mag-reduce kasi mataba na ako.
Totoo ba yan?
Laki na ng tiyan ko. Ayan, ito lang yung ano ko, tasa kong gagamitin. Kasi nagre-reduce ako. At uh, kukuha lang ako ng kaunting kanin. Kasi mahirap na.
Hmm, are you sure?
Magkakaedad na tayo, di ba? Kaya ito lang ang kakainin ko, isang uh, mangkok lang. At uh, isang pirasong manok. Ang sarap ng luto ko guys.
Oh yeah!
Grabe.
Wow, sarap!
Adobo yan at uh, linagyan ko ng ketchup para manamis-namis. Yung adobo bang kapampangan, alam niyo na may mga kapampangan, ang sarap magluto.
Wow, hindi nga.
At uh, kikita ko yung kanin.
Masarap ba magluto Kapampangan?
Pero okay lang kasi tama na itong uh, kanin na kakainin ko. Mahirap na kasi, lalo-lalo na nagkakaedad na tayo. At ang mga sakit ngayon, magka-diabetes, di ba? Kaya konti lang kakainin ko, isang mangkok lang.
Tama ka dyan, bro. one hundred percent.
Ang sarap, grabe. Pero kakayanin ko to para mag-reduce-reduce na rin. Dito kasi sa abroad, kailangan natin yung malakas tayo, walang sakit.
Eh di wow!
At uh, ayan, isang uh, mangkok lang muna kakainin ko, okay ba? Kasi mahirap na. Kasi dito rin marami rin naaatake. At uh, tingnan nyo naman kanin, napakadami, oh.
Oh my God!
Ayan, oh. Ayoko munang uh, kumain ng maraming kanin, guys. Kasi mahirap na. Pero gutom pa ako eh. Pero inom na lang ako ng tubig para maramdaman ko yung busog ko. Kasi nagre-reduce nga ako guys. Ayan, at uh, alhamdulillah, at uh, nabusog po ako Allah. Maraming maraming salamat. At uh, ayan, at uh, napakasarap kasi ng luto. At uh, napakasarap kumain. Ayan guys, at uh, naubos ko na. Nabusog na ako. Pero bitin ako guys. Talaga nanunukso yung kanin. Ano kaya kumain pa ako? Kasi mahirap na. Mahirap magkasakit dito sa abroad kasi. Pero mananaba naman ako. Pero konti pa guys. Konti pang kanin. Para, ayan, tabi ko na yan. Okay na ito. Kasi ang hirap din ng trabaho ko. At isa pang manok. At ayan, lagyan natin ng uh, sabaw muna kaya. Sabaw na lang muna kasi ang yung ano, yung manok kasi nakakapagpataba yan at uh, cholesterol.
Oh, really?
Eh, sige, mamaya ko na lang kakainin yan. O, sige guys, ayan. Konting kanin lang muna tsaka sabaw. Ang sarap guys, grabe. Ang sarap kumain kasi eh. At uh, ayoko nang, ayan, tabi ko na yung kanin na yan. Hirap na, laki ng tiyan ko kasi eh. At uh, sabaw na lang muna ang kakainin ko. At uh, talagang ang sarap. At uh, hindi ko na, hindi naman ako pwedeng kumain kasi minsan ang hirap ng trabaho ko at uh, ang hirap din magkasakit. Tabi na muna natin yung kanin na yan. At uh, ayan, taas ko muna yung uh, paa ko. Ganyan ako kumain sa probinsya. Ang sarap kasing kumain eh. Lalo na ayan, ganyan, adobo, paborito ko yan. Yan yung pagkain ng mga O F W dito.
Pero, bitin ako. Parang uh, kulang pa itong kinain ko. Ay, nako. Pero wag na. Ang daming kanin, no? At ang tiyan ko lumalaki na. Tingnan niyo, oh. Oh. Sa sobrang kanin ko, sa sobrang kain ko, ayoko nang kumain. Grabe. Mag-reduce talaga ako. Hmm. Inom na lang ako ng tubig uli para mapul na yung tiyan ko. Ayan. Pero ang sarap. Bitin pa rin ako, guys. Nasanay kasi akong kumain ng maraming kanin. Ano gagawin ko? Hmm, bahala na. Ano? Magpapakagutom ako. Hmm. Hirap na magkasakit dito, uy. Lalo na dito sa abroad. Naku, kailangan dito malakas ang katawan mo. Health is wealth. Saka na reduce, reduce. Huh? Ay, talagang uh, ang sarap nitong adobo, guys. Ayan, at uh, talagang dadamihan ko na muna. Saka na lang ako magre-reduce, guys. <laughs> Talagang ang sarap eh. Hirap kasi magkasakit dito sa abroad. Lalo na kapag nagkasakit ka, iisa, iisa mo lang, walang dadamay sa'yo. Walang mag-aalaga sa'yo. Bakit itipir mo yung sarili mo? Saka na yung reduce-reduce na yan. <laughs> Kain tayo, guys. Hindi ko talaga makayanan na hindi kumain. Kahit na yung unti na ang kanin na yun, ako bitin ako. Hmm, sarap kasi ng luto ko na adobo. Hmm, saka na yung reduce. <laughs> Bahala kayo dyan. <laughs> Basta na ako kakain. <laughs> O ano, tara kain tayo. Ayan. Hmm, damihan ko na ng sabaw. At uh, hindi ko talaga makayanan na hindi kumain ng kanin. Kasi lalo-lalo na sa trabaho ko, pagod. At um, minsan na gugutumin ka, kakain ka, oras na. Ayan, okay lang. At ayan, saka na ang reduce-reduce. <laughs> Ang sarap kasi nitong adobo. Manamis-namis at ang sarap ng pagkakaluto. Ginisa ko sa bawang, sibuyas, tsaka linagyan ko ng uh, suka, toyo, at uh, yung pampatamis niya, yung uh, ketchup. Di ba? Ang, tam- ang sarap. Ang sarap ng sabaw, ang tamis. Kaya saka na ako magre-reduce, guys. <laughs> Bahala kayo dyan. Hindi naman tayo siguro magkakasakit nito. Pa, uh, kakain naman tayo. Sa susunod na lang ako magre-reduce talaga. Ayan, guys. <laughs> At uh, ayan, inom tayo ng tubig. Talagang para full na full ang busog ko. <laughs> Bahala kayo dyan. Basta't kakain ako. Hirap na magkasakit dito sa abroad. Lalo na kapag may sakit ka, wala mag-aalaga sa'yo. Ang hirap talaga magkasakit dito.
Excuse me po.
Kailangan malusog ka. Sabi nga nila, health is wealth, di ba? Saka na ang reduce. <laughs> uh, at uh, ayan, i-pull na natin at lagyan natin ng sabaw. At itaas ko itong ang paa ko para mas masarap kumain. Ganyan ako kumain sa probinsya. At uh, talagang lantakan at uh, walang keme-keme. Kamayan na lang, di ba? Aarte ka pa ba? Hindi naman tayo mayaman. Kapag siguro, pag seryoso, kapag uh, maganda yung restaurant, magtinidor ka, kutsara, pero kung ikaw lang mag-isa, kakain ka ng ganito, okay na yan. Di ba? Mala, ma mapipil mo na talagang masarap ang kinakain mo kapag nakakamay ka. <laughs> Di ba? Ano, ano yan? Reduce, reduce na ko.
Hmm. Anong reduce reduce? Saka na tayo mag- mag-reduce. Kasi dito, kailangan natin talaga ang powers. Kailangan natin ng lakas para uh, makapagtrabaho tayo ng maayos. Mahirap na kapag gutom ka. Paano ka makakapagtrabaho, di ba? Kaya kailangan dito, lagi kang busog. Pakainin natin ang ating uh, bitukang gutom. <laughs> At uh, talagang ang sarap, oh. Talagang sinimot-simot ko pa yung buto at ang aking kamay at uh, punong-puno ng kanin at uh, inom ng tubig para malasap ang uh, gutom na tiyan. <laughs> At ayan, ang sarap kumain talaga. Oh. Ang sarap magkamay, guys. Grabe. Ayan, at uh, naubos ko na yung aking kanin at itong ating manok. Ang sarap, grabe. Kaya <clears throat> sa susunod na araw na lang siguro ako magre-reduce. Pag uh, naisipan ko mag-reduce talagang uh, magre-reduce ako. At uh, ito ngayon, talagang ang sarap kumain. Lalo na itong luto ko, itong adobo. Talagang may mga Kapampangan, masarap magluto. Oh, di ba? Sino hindi nagsabi na hindi masarap ang Kapampangan na magluto? Pumasyal kayo sa Pampanga at malalaman ninyo ang aming mga putahe doon. At talagang marami, kahit mangutang lang kami <laughs> para ipakain sa mga tao. Ganyan yung mga Kapampangan, mayayabang, pero mababait yan at mapagmahal, masipag. At uh, ayan, ala, maraming maraming salamat at nanabusog po ako. Saka na po ako magre-reduce. At uh, ang sarap kasing kumain, di ba? Okay, ayan. Enjoy watching po! <laughs>